Papasok na ako sa loob.
Nay Chato, hindi pa tayo tapos.
Ay, oo nga po, Nay. May tanong pa po ako sa inyo.
Nay Chato.
Tama na po, Nay. Hayaan niyo na pong palayain kayo ng katotohanan. Huwag niyo na pong pahirapan yung sarili niyo sa kasalanang hindi naman kayo yung may gawa.
Hindi mo ko naiintindihan, anak eh.
Sige po, Nay. Ilabas niyo lang po kung ano yung totoong nararamdaman niyo.
Naku, hindi na nagbago talaga yung si Carding.
Anong nangyayari?
Nag-aaway man po yung mag-asawa. May nag-aaway dun sa loob.
Hindi! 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 Hindi!
Anong hindi?
Hindi!
Ha?
Ah! Ah! Aray, baby! Ah!
Nagsumbong yung ate ko. Sinasagot-sagot mo daw siya. Ha? Ikaw dito? Ha?
Aray!
Anong karapatan mo bastusin yung kapatid ko?
Ah!
Hmm?
Si Salbahe, si Ate Salbahe! Kinain niya yung prutas kay baby, yung prutas. Gusto ni baby yung prutas eh!
Eh bakit hindi kayo tumawag ng barangay? Eh, sino yun?
Ah, nangangatwiran ka pa? Halika dito! Ha? Nangangatwiran ka pa? Ha? Halika dito! Hoy!
Ayoko na!
Halika dito! Bumalik ka!
Ah, baby!
Lovely! Go! Di ba sinabi ko, huwag na huwag kang sasagot sa ate ko? Ha? Bastos ka! Ha?
Hoy!
Tama na. Di ba sinabi ko sa'yo?
Tama na yan! Papatayin mo ba si Landay? Gusto mo ba siya makulong? Ha?
Wala akong pakialam kahit malaglag yung bata. Eh malamang sinto-sinto rin dinadala niyan eh. Mas matutuwa pa ako pag nakuha niyang baliw na ito may mangyaring masama sa kanya. At total, napasa na sa pangalan ko tong bigasan tsaka yung bahay.
Tama! Pera lang ang habol mo sa kanya! Irereklamo kita!
Tinatakot mo ba ako?
Ha?
Ha? Hoy, tanda. Umalis ka dito sa pamamahay ko, ha? Baka di pa ako mapagpigil sa'yo. Huwag kang makialam sa ano ng mag-asawa. Ha? Ikaw, tumigil ka sa kakagawa mo. Ha? Sumasakit ang gusto mo.
Hayop ka! Hayop! Bitawan mo ang anak ko! Mamamatay muna ako bago mo saktan ang anak ko!
Gusto mo ba talaga ako? Ha? Gusto mo patayin kita? Ha? Hmm? Ay. Ah. Hayop ko eh, no? Ha?
Tama na, wag!
Bumili ka dyan! Kumurot ka talaga eh. Ha? Papatayin talaga kita. Ha? Gusto mo talaga ako?
Iwan mo ako!
Gusto mo ba talaga ako? Ha? Gusto ko magkamangingialam? Ha? Pakialamera kay! Ha? Papatayin talaga kita! Ha? Hmm? Ha? Ano mo?
Tama na!
Ano na? Yung sinto ka! Ha? Huwag ka talaga, di ba? Ha? Papatayin talaga kita! Ha? Hmm? Ha? Ang pakialamera, tutuluyan kita! Ha? Pakialamera ka matanda, ha? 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 Mamatay ka! Ha?